Magandang araw mga kakwentuhan. Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ng kwentong pinamagatang Mekaniko. Isang mekaniko ang ama ni Mabel. Mahilig ito magkumpuni ng mga sirang sasakyan kaya walang araw na makikitaan ito ng malinis na damit. Dahil na rin sa naunang namatay, ang ina ay ang kanyang ama na lang ang nag-aalaga sa kanya. Dahil sa hindi naman nakapagtapos ng pag-aaral, ang ama ni Mabel ay tanging pagiging mekaniko lamang ang alam nitong gawing trabaho. Ginawa na rin kasi itong kabuhayan ng kanyang ama at ang perang kinikita ay ginagamit panggastos sa pag-aaral ni Mabel. Mabel! Isang hapon sa hindi inaasahang oras ni Mabel, noong palabas na sila sa gate ay nakita niya ang kanyang ama na malaking ngiti na kumakaway sa kanya. Papa mo ba yun? Parang mukhang basurero, <laughs> hahaha. Tila ba may pandidiri sa tono ng mga kaibigan ni Mabel kaya naman agad siyang umiling at sinabing hindi lang naman siya ang nag-iisang Mabel sa campus. Currently grade nine na si Mabel at malapit na siyang magtapos. Ngunit hanggang ngayon ay kinakahiya niya pa rin ang kanyang ama sa kadahilan ng hindi daw ito disenteng trabaho. Mabel, bakit hindi mo naman ako pinapansin? Gulat na napalingon si Mabel noong nasa kanyang likuran na ang kanyang ama. Bakas sa mukha nito ang lungkot at sakit. Agad namang nag-aalinlangang ngumiti si Mabel dahil hindi niya gustong mapahiya sa mga kaibigan niya. Akala ko ba hindi mo yan papa? Mahirap lang pala kayo. Agad na naputol ang sasabihin ng kaibigan ni Mabel noong nagsalita siya ng isa na namang kasinungalingan. Ano ba kayo? Hindi ko siya papa, tsaka excuse me ha? Mayaman ang daddy ko. Katulong namin yan si Mang Kaloy. Wika ni Mabel at nilingon ng amang umukit sa mukha ang pagtataka. Katulong? Anak, anong katulong? Takang tanong ng kanyang ama. A, a, an- ano ka ba naman, Mang Kaloy? Ay na naman yung sakit mo na tinatawag mo kong anak. Nag-aalangang tawa ni Mabel sabay tumingin sa mga kaibigan na mukha namang napaniwala niya.
Saglit na mayroong sinabi ang mga kaibigan ni Mabel na ikinalingon niya, kaya naman takang nawala na sa kanyang harapan ng ama. Ngunit agad na sinawalang bahala na lang iyon ni Mabel dahil kilala naman niya ang kanyang ama na mas maraming oras magkumpuni ng sasakyan kaysa pagtuunan siya ng pansin. Kaya naman naglakad na muli sila habang ang kanyang mga kaibigan ay nag-aantay ng service na kotse, si Mabel naman ay naghahanap ng tricycle, ngunit patago. Hay nako, akala ko naman poor ang ate girl natin. Kasi alam mo, poor doesn't belong to our group. Nakakadiri ang mga mahihirap. Agad namang nag-alangang ngumiti si Mabel at sinabing sasakay na siya sa taxi kasi need niya ng mag-shopping. Noon ngang nakaalis na ang mga kaibigan ay agad na malalim na napabuntong hininga si Mabel at umuwi na. Sa kanilang bahay ay naabutan niya ang kanyang ama na nagkukumpuni ng mga tricycle. Noong paglampas niya rito ay bigla itong nagsalita. Kain ka na sa loob, nagluto na ako. Wika ng ama ni Mabel na hindi man lang siya nagawang lingunin. Dahil nga sarado ang isip ni Mabel ay pabalang siyang sumagot. Kasalanan mo na din kasi pa. Kung mas disente ang trabaho mo, edi sana hindi ka nakakahiya. Wika ni Mabel na kahit siya ay nagulat sa sinabi niya. Agad namang humarap sa kanya ang ama at tumayo. Tsaka naglakad pabalik. Nawala lang nanay mo, ganyan na ugali mo. Lahat ginawa ko para sa'yo mapag-aral kita, Mabel. Ano pa ba? Bakit? Anong ginawa kong masama sa'yo para ikahiya mo ko bilang ama mo? Nakaramdam na ng takot si Mabel sa katawan ngunit hindi siya nagpatinag. <laughs> Anong kasalanan mo? Isa lang naman. Hindi mo nagawang ibigay sa akin yung marangyang buhay na pangarap ko. Sana hindi ka na nga lang bumalik eh. Sana, ikaw na lang yung namatay at hindi na si Mama. Malakas na nasampal si Mabel ng kanyang ama. Hin, hindi ko sinasadya, anak. Akmang lalapit na ang ama ni Mabel sa kanya noong kalasin niya ang nakahawak nitong kamay sa kanya. Wala kang kwentang ama! Sigaw ni Mabel at tumakbo palabas. Hindi naman nagawang mahabol siya ng kanyang ama dala ng katandaan nito at kasama na rin ng marami siyang kailangang kumpunuhin na sasakyan. Umuwi din kinagabihan si Mabel, ngunit simula nga ng pag-aaway nilang dalawang mag-ama ay hindi na muling nagpansinan ng mga ito. Papasok si Mabel sa school, uuwi at matutulog. Ang ginagawa naman ng kanyang ama para mabigyan ito ng allowance ay nag-iiwan ito sa lamesa na kinukuha din naman ni Mabel. Hanggang sa nagpatuloy nga iyon na umabot ng tatlong buwan na walang pagpapansinan.
Mabel, Mabel ang ama mo! Sigaw ng kung sino na kapitbahay nila. Agad namang napatayo si Mabel sa narinig at sumama sa kapitbahay nila. Nakita niya ito sa pintuan ng presinto, nakatalikod habang nakaupo. Huwag niyo nang papuntahin yung anak ko dito, parang awa niyo na. Ayoko magkaroon na naman siya ng dahilan para ikahiya ako. Hindi ko na nga siya nabigyan ng magandang buhay, tas malalaman niya pang nakalimutan ko na ang daan patungong bahay. Rinig ni Mabel na wika ng ama. Boss, hindi naman kasi pwede. Paano na lang kung walang nakakita sa'yo? Baka nalaglag ka na sa bangin doon. Wika ng isa namang police officer sa ama ni Mabel. Dahan-dahan na umakyat si Mabel sa hagdan at nagtungo sa kanyang ama na gulat na gulat sa kanya. Tara na, uwi na tayo. Wika ni Mabel sa ama na umiling lang at sinabing kaya niyang umuwi. Tsaka naman siya nilagpasan nito. Batid niyang galit pa rin ito sa kanya. Agad namang sumunod si Mabel sa ama. Noong makarating sila sa kanilang bahay ay muli silang hindi nag-usap. Nanahimik din si Mabel ng halos ilang buwan hanggang sa aksidente niyang mapanood ang isang Facebook video na nagbago ng kanyang paniniwala. Sinabi kasi dito na hindi panghabang buhay ang magulang, kaya naman hanggat nandyan ay ating pahalagahan. Doon naisipan ni Mabel na itama na ang mga pagkakamali niya. Naniniwala kasi siyang hindi pa naman huli ang lahat. Unang-una na kanyang ginawa ay sabihin ang totoo sa kaibigan na agad din naman siyang inayawan dahil sinungaling daw siya. Wala namang kaso yun kay Mabel. Aminado siyang masakit sabihin ng ganoong salita, ngunit ang mahalaga sa kanya ay ang kanyang ama na kanina niya pang umaga hinahanap ngunit hindi niya makita. Pa, nakauwi na ako! Wika ni Mabel, tila ba naghahanap ang tinig nito. Nakasalubong niya ang kanyang ama na akala mo ay wala sa sarili. Ah, ah kailangan ko magtrabaho. Kung magagalit si Mabel sa akin. Aligagang nagsasalitang wika ng ama ni Mabel. Noong pinigilan niya ang kanyang ama ay gulat na nanlalaki ang mata nito sa kanya. Mabel, magtatrabaho ako, huwag kang mag-alala. Hindi naman maintindihan ni Mabel ang nangyayari. Pilit kasing inaalis ng kanyang kamay ang pagkakahawak niya dito. Kita ang pagbubutil ng pawis nito at ang mga mata nitong hindi mapakali. Kita din ang panginginig ng kamay nito. Paano nangyayari sa'yo? Muling hinawakan ni Mabel ang braso ng ama at hinarap ito. Ngunit walang pagbabago at aligaga pa rin ito. Para ba siyang kumakausap ng taong walang buhay at may sariling mundo?
Magagalit sa akin si Mabel, pwede ba mamaya na tayo mag-usap? Hindi pwede magalit sa akin lalo na. Umalis yung anak ko, umalis ka nga dyan. Wika nito kay Mabel na tila ba hindi siya nakikilala. Pa, ako to si Mabel. Ano man nangyayari sa'yo? Naiiyak na wika ni Mabel sa ama na natigilan at napakunot ang noo sa kanya. Muli niyang inalog ang braso ng ama at niyakap, tsaka humagulgol ng iyak. Naramdaman niya namang hindi gumalaw ang ama kaya mas lalo siyang kinabahan. Ngunit nawala ang kaba sa kanyang katawan noong maramdaman niya ang paghagod sa kanyang likod ng ama. Bakit ka umiiyak, Mabel? Ano nangyayari sa'yo? Naguguluhang tanong ng kanyang ama na mukhang bumalik na sa katinuan. Doon nga ay malaking pasasalamat ni Mabel noong nakitang nawala na ang panginginig ng katawan nito. Agad namang nag-angat ng tingin si Mabel sa kanyang ama. Malaki siyang ngumiti at muling niyakap ito. Sorry pa. Please patawarin mo ko. Hindi na ako galit sa'yo. Hindi na kita ikakahiya. Please, huwag mo nang ulitin yung kanina. Agad namang natigilan ang ama ni Mabel. Anong kanina? Galing ako kusina nung narinig kitang nagtawag ah. Wika ng ama ni Mabel na kanyang ikinagulat. Mukhang hindi nito natatandaan ang ginagawa kanina, kaya naman agad na umiling si Mabel at sinabing baka napagod lang siya sa eskwelahan kaya masyado siyang naging emosyonal. Um, oo nga pala, akala ko ba galit ka pa sa akin? Tsaka, katulong mo lang ako. Bakit mo ko niyayakap dyan? Nagulat naman si Mabel sa biglang pagbabagong boses ng ama. Nag-aalangang bumitaw siya sa pagkakayakap at umurong paatras. Gusto niya muling umiyak sa sinabi ng ama dahil alam niyang napakahirap na basta nalang patawarin siya ng kanyang ama sa kanyang mga pinagsasabi. Ano po kasi pa eh, um, ayoko na po kasing nag-aaway tayo. Hindi rin po totoo na gusto kitang mawala. Ayoko pong mawala ka. Kasi ikaw lang yung meron ako. Hindi po kita ikakahiya kahit kailan. Kasi proud na proud po ako kasi ikaw yung tatay ko. Wika ni Mabel sa ama na agad namang napalitan ng ngiti ang labi at sinabing nagbibiro lang siyang galit siya. Simula nga noon, mas napagtibay na ang samahan nilang mag-ama, katuwang na rin si Mabel sa pagmemekaniko ng ama kapag may kailangang kuning gamit sa loob o kaya naman alalahayan.
Noong nagkaroon naman sila ng sapat na pera ay maagap na pina-check up ni Mabel ang kanyang ama at nalamang may demensya ang kanyang ama dala ng katandaan. Hindi naman ipinakita ni Mabel sa kanyang ama na nalulungkot siya kaya agad siyang nagtungo sa C R ng ospital para umiyak. Noong matapos din ay umakto siyang okay lang ang lahat. Sa ganoon kasing hamon sa buhay ay kailangan ni Mabel na magpakatatag. Sinabi na din ng doktor kay Mabel na hindi ito magpapaligoy-ligoy ba. Inamin na nito na dahil seventy-eight na ang kanyang ama, isama pa ang sakit nito ay anytime soon ay maaari na itong kunin sa kanya. Taliwas sa kaalaman ng lahat, ang demensya ay hindi isang medical condition. Ito ay grupo ng mga sintomas na maaari may kasamang memory loss, kahirapan sa pag-iisip at pagsasalita. Sa umpisa, ang mga pagbabago ay maliliit lamang at hindi kapansin-pansin. Habang tumatagal, ang mga sintomas na ito ay mas nahahalata at mas lumalala. Lalo na ang mga pagbabago sa behavior at mood araw-araw ng isang taong mayroong demensya na halos araw-araw kinakaharap ni Mabel. Tinitiis niya at hindi siya nagsasawang ipakita at ipaalala sa kanyang ama ang mga bagay. Hindi naman maiiwasang sumuko ni Mabel, lalo na sa pagkakataon na siya mismo ang nakakalimutan ng ama. Ngunit mas lalong tumatag si Mabel dahil sa paniniwalang malalampasan niya ang lahat ng iyon. Nakapagtapos ng pag-aaral si Mabel at naging summa cum laude pa siya pagdating ng kolehiyo. Kaya naman noong nasa speech ay hindi niya kinalimutang sabihin sa lahat na proud na proud siya sa kanyang ama na mekaniko. Doon na rin nagkumpisang maging marangya ang kanilang buhay. Sa tulong ng trabaho ni Mabel ay mayroon na ngayong sariling shop ang ama at nakaupo na lamang ito dahil marami na itong tauhan. Si Mabel naman ay nanatili sa ibang bansa upang ipagpatuloy ang trabaho. Umuuwi din naman siya tuwing may okasyon. Naging maayos na din ang gamutan ng ama ni Mabel at may lagi na itong baon na gamot para hindi sumpong ang karamdaman ng ama. Mabuti na nga lang na hindi nakaligtaan ng kanyang ama ang pag-inom at hindi nabagsak ang katawan nito katulad na dati. Naging mas masigla na ito at lagi na ngang nakangiti. Ngunit totoo ngang wala parang habang buhay dahil iniwan na din siya ng kanyang ama sa edad na ninety. Masakit man ay malaki pa rin ang pasasalamat ni Mabel sa mga taong kasama niya ang ama. Dahil naman sa ngayon, ang anibersaryo ng kamatayan ng kanyang ama na sabay sa araw ng kanyang ina, ay dumalaw agad siya sa sementeryo upang mag-alay ng pagkain at bulaklak.
Ma, Pa, a- a- alam kong masaya na kayong magkasama sa taas. Huwag kayong mag-alala dahil pagbubutihan ko po at magiging masaya po ako sa buhay ko. Pahinga na po kayo dyan ah. Pahinga na po kayo sa taas. Mahal na mahal ko po kayong dalawa. Tunay ngang walang imposible sa salita ng Diyos. Totoo ngang mababago nito ang isang tao. At ito ang kwento ng buhay ni Mabel kung saan napaniwala niya ang lahat na kayang magbago ng isang tao sa salita ng Diyos at sa gawa.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.